Yung tinulugan ni uh, former Ombudsman Martires ng mga kaso katulad ng Pharmally.
Formally.
Sa S A L N, ni-reverse niya.
Hmm.
No? From the very start, napaka grabe no, no? Yung ombudsman, imbis na representing the people, the tribune of the people, tawag dati dyan, Tanod Bayan, ay naging uh, defender ng public officials.
Hmm, Tanod Bayan. This is Truth on the Line.
Si Ombudsman Remulla, na-guest nyo rito, di ba?
Hmm.
Nagle-level up siya dito sa mga investigasyon. So hindi lang itong corruption sa kasalukuyang gobyerno ang kanyang uh, iimbestigahan, kundi even sa previous government. Halimbawa, yung tinulugan ni uh, former Ombudsman Martires ng mga kaso katulad ng Pharmally.
Formally.
Eh ngayon, eh, bubuksan uli. No? Uh, tapos yung mga iba pang mga issues, halimbawa sa S A L N, ni-reverse niya.
Hmm.
No? From the very start, napaka grabe no, no? Ang purpose ng S A L N ay para kahit hindi siya kumpleto, tignan siya as a baseline para i-check yung uh, possible anomalies ng mga people in government. Ang nangyari, yung ombudsman, imbis na representing the people, the tribune of the people, tawag dati dyan, Tanod Bayan, ay naging uh, defender ng public officials.
Hmm, Tanod Bayan.
<laughs> Yun ang role ng ombudsman is to uh, represent the people in prosecuting corrupt government officials.
Hmm.
At isa sa bas- basihan niyan, S A L N. Ang ginawa ng previous ombudsman, dinipensahan yung mga public officials, no?
Hmm.
Against the public. Biro mo, nag-propose pa siya ng batas na pag yung mga public, mga mga public, yung publiko ay kay questionin o babanatan yung uh, S A L N, yung lifestyle ng mga public officials, pwede sila makulong ng limang taon.
Tayo. Five five ano, pat pati yung ano niya, yung policy niya kapag criticize daw, pakukulong tayo.
<laughs> Oo. Diba?
<chuckles>
Yung freedom of expression, nakalimutan niya.
Hmm.
Yung uh, public trust, nakalimutan niya. Tapos nag-propose pa siya na tanggalin na yung uh, ng C O A. Diba?
Hmm.
Dito sa national budget, no? Yung certification ng C O A.
Mm.
No, ang dami niyang pinropose na taliwas sa essence ng ombudsman, no? Dapat imbestigahan din ito eh. Bakit niya ginawa lahat yun? <laughs> No?
Oh, ngayon binabaliktad lahat siya ni Boying Remulla, eh.
Ni Boying. Kaya nga positibo. May mga positibo naman.
Hmm.
Pero again, inuulit ko, hindi yan slow burn. It has to be quick. It has to be decisive.
Hmm.
It has to be dramatic. Huwag mong kalimutan yung decision ni Martires na ipagbawal ang pag-release ng S A L N. Nagsimula yun sa Supreme Court, di ba?
Sa Supreme Court, it started with the Supreme Court.
Dahil ang sabi nila na yung mga justices ay dapat, uh, kuwan, dahil baka ma-weaponize ng public.
Weaponized.
Kayo talaga, kayo mga media, kayo nagwe-weaponize eh.
Oo, that Oo, kayo kayo talaga. Oo nga. <laughs> Nag-request na kami, ah, hanggang ngayon wala pa, ah.
<laughs> Oo.
Nag-request na kami sa Supreme Court.
Oo.
Kasi nga sila pinagmulan niyan, eh.
Oo. Mm.
And in fact, Martires came from the Supreme Court.
Mm. Bit-bit, bit-bit niya yan sa, kuwan eh, sa ombudsman eh.
Yun na nga, yun na nga, yu yung yung mga reasoning na ginamit niya nun was actually reasoning na mga binigay ng ng Supreme Court, eh.
Mm. Mm. Tapos sinagad pa niya. Yung Tanod Bayan, yung Tribune of the People, naging Tribune ng government officials.
Oo. Hmm.
<laughs>
<laughs> Ano?
Kaya nga yung ibang mga kausap kong abogado, sabi niya, yung, yung banat mo na the worst ombudsman ever, mali yun.
Hmm.
Dahil he was never an ombudsman. Dapat ang tawag mo sa kanya, non-ombudsman. <laughs> Dahil, dahil yung role daw ng ombudsman, binaliktad niya eh.
Sobra yan, ah. Mhm.
Diba? Yung protector of the people na bago. Ang tinutugis mo yung people, <laughs> yung public.